One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana dahil sa banana, nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Happy Friday sa atin lahat ng bonggang-bongga. So, weekend na naman. So, ang bilis ng araw, no? Parang kailan lang nagdiriwang tayo ng Christmas, New Year ngayon. Ay nako, nasa kalahati na tayo ng buwan ng January. Sabi ko nga kanina, hala, magba-Valentine's Day na pala, <laughs> di ba? So, nakakaloka. Pero syempre, laban lang, di ba? At eto nga, syempre, bago ang lahat, gusto ko muna magpasalamat sa lahat ng tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlogs, araw-araw, lagi-lagi. And then, of course, sa mga bago nating subscribers dyan. And then, gusto ko rin mag-shoutout sa mga ilan nating kaibigan katulad na si Robert Casanas na lagi naman nakatutok dito sa atin at nag-aabang. Ayan din si Snake Gem na talaga naman, oh my gosh, yung support niya talaga hindi lang sa Mama Sam Vlog, sa Samsam T V pa. And then, si Kislin Pakot. Hello, Kislin Pakot thirty-five. Si Jeff five two six four. And then, of course, si Yaya Muhammad eighty-one fifty-two. Shout out sa kanya. And then, of course, kay Billy Santiago. And then, nandiyan dyan din, syempre, si Ed He, na talaga naman nag-aabang ng ating mga vlogs everyday. And then, of course, si Christine Ann Perez. So, shout out, shout out sa inyong lahat ng bonggang-bongga. So, mag-comment below kayo para at least ma-shout out ko din yung mga pangalan ninyo. So, yon. So, eto nga, syempre marami akong hatid na chika ngayong araw na to na talaga naman, oh my gosh, nagtataas talaga ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So para sa una nating chika, Mama Sam, tingin mo, top five noong two thousand eight sa Miss Universe. Sila kaya ang maituturing mong best top five para sa Miss Universe ever. O, di ba? To be honest, yung two thousand eight na yan, napanood ko yan, ayan talaga yung grabe, ang jojosa talaga ng pumasok sa top five. And then kahit si Miss Gloria Diaz, sinasabi niya na best top five ever daw talaga yung two thousand eight Kasi naman, Diyos ko, lahat sila ang tatangkad, lahat sila ang diyosa. Talagang masasabi ko, wow, this is Miss Universe, di ba? So, si Miss Colombia, nakita naman natin na talaga naman yung beauty at kaseksihan niya, umariba noon. Si Miss Venezuela, na talaga naman siya ang nagwagi ng Miss Universe during that time. Tapos, ang diyosa din ni Dominican Republic na ang kanyang evening gown ay salamin, di ba? And then si Miss Mexico, hindi rin nagpakabog. Talaga masasabi ko, wow, ang beauty-beauty ni Miss Mexico. At saka syempre si Miss Russia. Talaga yung masasabi ko na batch na to na walang tapon yung top five. Lahat sila maganda, lahat sila diyosa, lahat sila palaban. Di ba? So yun, so gusto ko yung top five na yan. At masasabi ko na isa to sa mga magagandang top five talaga sa Miss Universe. Di ba? So yun. So, para sa sumunod naman natin chika, sabing ganon, Miss Universe we never had, ang sabi ng mga taga Thailand. Ito nga si Anntonia at saka si Oppo. Anong chika mo dito, Mama Sam? Mm-hmm. Kumbaga, naiintindihan ko kung bakit nila sinasabi yan sa social media. Paano naman kasi, si Oppo naman kasi talaga, isa to sa mga nakita natin na palaban. At kahit nga si Miss Catriona Gray, sabi niya dapat daw last two standing daw talaga etong si Miss Thailand, di ba? Nung last year si Oppo. And then, plus nung two thousand twenty-three naman, hindi rin nagpakabog si Anntonia Porsild, na maraming nagsasabi noon na si Anntonia kapag lumaban to na Miss Universe ay malaki yung chance talaga na mag-Miss Universe na sila. Pero hindi nila nasungkit ang corona. So, ibig sabihin nun, talagang wala nang pag-asa. <laughs> Charot. Hindi, ang ibig sabihin nun ay hindi para sa kanila at hindi nila destiny. Maaaring may darating na kandidata na hindi nila inaasahan na pwedeng mag-uwi talaga ng corona sa Thailand. Pero ang tanong nga dito, nahihirapan ba talaga ang Thailand na masungkit ang corona ng Miss Universe kahit si Khun Ann na ang may-ari? So, <laughs> yan yung abangan natin in the future. Malay mo, dumidiga lang sila ng bonggang-bongga. Pero sa totoo lang, nakakapanghinayang nga tong si Anntonia Porsild, and then ayun naman, unexpected naman din naman na parang masasabi natin na kung lalaban talaga ng todo-todo etong si Oppo dito sa Miss Universe. Pero ayun nga, third runner-up nga ang kinalabasan niya. Better luck next time, Thailand. Diba? So yun, so good luck. And then para sa sumunod na chika, marami nagsasabi na ang dating last two standing na inaabangan ay ang Venezuela at ang Pilipinas. Pero ngayon, Venezuela at Thailand. So Thailand na nga daw kaya ang pumalit sa Pilipinas pagdating sa galing dito sa Miss Universe.
Actually, naluloka ako dyan eh. Kasi lagi ngang sinasabi na ganyan, na parang pinalitan na daw ang Pilipinas, ang totoong powerhouse na daw ngayon ay Thailand, sila na daw ang kumakabog. Ako naman, ang masasabi ko, siguro, um, hintayin lang natin yung, yung perfect na candidates natin para sa Miss Universe talaga, na alam mo yun, na hindi sila makakatanggi at ito ang gagawin nila Miss Universe. This year, maraming kandidata na magbabardagulan sa Miss Universe and I hope na sana makapili talaga ang Pilipinas ng pambato sa Miss Universe na alam mo yon na hindi matatanggihan ng organization. I'm looking forward talaga sa ipapadala natin ngayong taon na to dahil nga sa maraming magagaling na babalitaan tayo dito ngayon sa Miss Universe Philippines. And then doon naman sa pinag-uusapan ngayon sa social media na pinalitan na tayo ng Thailand, temporary lang naman yan. So hayaan natin sila mamayagpag sa top five. Pero tulad nga na sinabi ko, hindi pa nila mararating ang narating ng Pilipinas. Kung ngayon nga na may-ari na ay Thai, nahihirapan pa sila. Ano pa kaya sa mga susunod na panahon, di ba? Pero syempre, huwag tayo makampante. Kailangan natin na mag-ingat, kailangan natin na talagang magpadala ng isang matinding kandidata, at kailangan natin na talagang umariba at sumuporta sa mga kandidata na ipapadala natin sa Miss Universe. Dalawang taon nang consistent ang Miss Thailand sa top five. So, tignan natin this year kung mako-consistent nila yan. Di ba? So, yon. So, I'm looking forward talaga sa magiging kandidata natin this year na gusto ko this time umabot tayo sa dulo ng competition. Kasi parang dalawang taon na tayo pumapalpak kahit na ang kandidata natin ay malakas at magaling. Di ba? So, tingnan natin tong taon na to. So, yon, nakakaloka. Diyos ko, abangan natin yan ang mga magiging bakbakan ng mga kandidata ngayon sa Miss Universe at saka sa Miss Universe Philippines. So, kaabang-abang yan. At, at para naman sa sumunod na chika, Venezuela para sa laban sa Reina Hispanoamericana dos mil twenty-five. Anong masasabi mo sa kandidata nila, Mama Sam? Well, ang masasabi ko, maganda siya. <laughs> Di ba? So, isa siya sa mga parang kailangan mong abangan sa laban niya dito sa Reina Hispanoamericana at parang feeling ko, my gosh, kabogera ang kandidata nila. And then, I'm so excited. Excited ako dahil talaga naman, talaga naman, masasabi ko na ang pambato ngayon ng Venezuela ay ang bongga. So, tingnan natin kung sino ang magpe-penetrate sa dulo ng competition. Pilipinas, Venezuela, o Dominican Republic. <laughs> O, di ba? Abangan natin yan. Nakakaloka. Talagang patindi na ng patindi ngayon ang labanan sa Miss Universe, ah, sa Reina Hispanoamericana dos mil twenty-five. Are you excited? Kasi ako, yes, excited ako dyan. At ito, ewan ko kung may excite ka.
Miss Cosmo twenty twenty-four si Tata rumampa sa runway. Anong chika mo dito, Mama Sam? Well, ang chika ko dyan ay alam naman natin ang Miss Cosmo ay more on fashion show sila, more on runway ang mga girls nila dyan. And then, congratulations kay Tata kasi you did it, oh, di ba? So, rumampa siya. Yes, rumampa siya sa runway. At bilang reyna, I think kailangan niyang gampanan yung papel niya bilang Miss Cosmo. And nakita naman natin na umaariba naman sila at ayun nga, may mga ganap sila. At least, di ba, may ganap sila <laughs> na nakikita natin kesa naman sa wala. Ang alam ko talaga sa Cosmo, more on runway. Kaya kailangan yung kandidata talaga na ipapadala natin dyan, magaling sa rampahan at hindi lang beauty queen. Kailangan talaga modela, di ba? So, yon. So, tingnan natin kung sino ang may papadala natin dyan sa susunod na taon. May alam ako. Charot! So, yon. At para naman sa sumunod na chika, according to the survey by her countrymen, the reigning Miss Supranational twenty twenty-four is the one of the most beautiful Supra winner in the history of this contest. Anong masasabi mo dito, Mama Sam? Pwede nakakaloka. <laughs> So, yon. Ako para sa akin, siya ba yung maituturing natin na pinakamaganda at sexy at makarismang Miss Supranational? Maaaring yes, maganda siya. Pero hindi ko siya maituturing na siya ang pinakamaganda. I totally disagree. Kasi para sa akin, ang daming magagandang kandidata at isa nga sa mga nagbigay ng standard bilang reyna ng Supranational, aminin man natin o hindi, Anntonia Porsild, di ba? So si Anntonia Porsild yung maituturing ko. Survey lang naman nila yan. So ano bang kinalaman ng mga lalaki sa Supranational? Eh kung ang ipinakita lang naman queen dyan ay tatlo. Tapos yung mga queen pa na from Europe. <laughs> O, di ba? Kamusta naman? <laughs> So yon. So ako para sa akin, ang pinakamaganda talagang queen ng Supranational, isa sa mga maituturing ko, Mutya Datul, Anntonia Porsild, at wala nang iba. <laughs> Charot! So yun. Kasi sama natin yung bago, di ba? Saka maganda yung last year. Sa totoo lang, ayun yung parang maituturing ko na talaga beauty, uh, face value talaga, di ba? Yung last, last year ba to, yung nakalaban ni Pauline Amelinckx? Yes, ang ganda-ganda kaya nun, ang Diyosa nung dating, di ba? So yun, kaya nga natalo do si, ano eh, si, si Pauline Amelinckx kasi umeksena yun eh. Kung hindi umeksena yun, eh di tayo na sana ang Supranational during ng time ni Pauline Amelinckx, di ba? So yun, so good luck and congratulations kung ayan yung nakikita nilang maganda. Eh, wala namang masama. <laughs> Charot. Anyway, para naman sa sumunod natin chika, Anita Gomez, nagpaplano o nagpaparamdam nga Nasasali sa Miss Grand Philippines. Tingin mo, Mama Sam, pasok kaya siya sa panlasa ni Mister Nawat? Well, hindi ko alam. Kasi ano, parang feeling ko, si Anita Rose, maganda naman talaga si Anita Rose. Pero kung meron tayong ipapadala pa ng mas, ano, mas bongga yung beauty, mas kabog, eh, doon ako sa mas bongga ang beauty at kabog. Kasi gusto kong manalo tayo. Hindi ko ina-underestimate si Anita Rose, ha. Si Anita Rose Gomez, isa to sa mga favorite kong queen. And then, tignan natin kung ano yung pwede niyang ipakita, kung ano yung hinahanda niya para sa laban niya, kung saan man siya lalaban. I love Anita Rose Gomez, pero mas gusto ko siyang bumalik sa Miss Earth, di ba? Kasi yung beauty at talino niya talagang swak na swak doon. Kung doon kasi sa Miss Grand, parang feeling ko magta-top ten lang siya doon. Pero hindi siya aabot hanggang sa dulo ng competition. Kung makarating man siya, eh, swerte niya. Pero yun yung estimate ko sa kanya pagdating sa Miss Grand. Bakit ko nasabi to? Kung etong si C J Opiaza sa Miss Universe Philippines ay nag-first runner-up, tapos si Anita ay nag-top ten, so ibig sabihin, iba talaga yung kalidad na laban ni Miss ano, C J Opiaza. So, kung si Anita parang pangalawa sa kanya. So, maaaring, yes, pumalo, lumaban, pero hanggang top ten. Pero kung ilalaban nila yung isa sa mga maganda na nag-first runner-up sa Binibining Pilipinas this last year, na from Zambales, I think yon talagang pwedeng makoronahan kasi ang perfect ng katawan, ang tangkad, plus ang beauty. So alam naman natin ang hinahanap ni Mister Nawat ay talagang beautiful face na masasabi mong pang Miss Grand ang beauty niya. Hindi lang to sa pasarela, hindi lang dahil sa ganda ng katawan, dahil sa kabuuan ng isang kandidata. At gusto ko kung magpapadala tayo ng Miss Grand Beauty, talagang masasabi kong patok na patok ang beauty niya kay Mister Nawat para maibigay ang corona ng Golden Crown. Walang masama kung sasali si Anita Rose, pero mas gusto ko yung talagang hindi na makakatanggi si Mister Nawat at sasabihin niya, ito yung gusto kong ipanalo para sa Pilipinas. At alam natin kung sino yung mga hinahanap niya, di ba? So, yun. So, good luck kay Anita Rose kung ano man ang lalabanan niya. And let's see kung makakapag-penetrate nga siya talaga at siya ang mananalong Miss Grand Philippines this year. O, di ba? So, mahirap yan. Pero laban lang, Anita. Kaya mo yan. Hindi naman natin mahuhusgahan kung ano yung magiging destiny niya. Pero ito kasi analysis ko lang naman. Di ba? So, yun. So, para naman sa sumunod natin, chika.
Itong kandidata ng Laguna para sa Miss Universe Philippines. Ito nga ay si Miss Laguna twenty twenty-five na from San Pedro. And then, of course, from some, ano, Los Baños naman. And, uh, at nandito nga si Yllana Aduana para sa Siniloan. So, tingin mo, Mama Sam, silang tatlo nga kaya ang magkukumpit ngayong taon na to sa Miss Universe Philippines? Actually, hindi ko alam. Wala pa akong kumpirmasyon mula kay Yllana Aduana. Pero alam kong lalaban siya ng pageant this year. Hindi ko lang talaga matumbok kung ito ba Miss Universe Philippines or ito ba ay ano tawag dito, Miss Grand Philippines. Hindi ko alam eh. Kasi nag-judge nga siya nung nakaraan eh. At ganun din si Maureen Montagne. Nag-judge din siya sa Miss Kuyamis, di ba? So para sa akin, magla- magkukumpit kayo pero nagjo-judge kayo. So ano ba? <laughs> Nakakaloka. So hindi ko alam. But tignan natin at abangan natin <laughs> kung ano ang mangyayari. Pero kung silang tatlo ang ilalaban ng Laguna, ang masasabi ko, ang bongga niyan. At grabe talaga ang magiging bardagulan sa Miss Universe. So mamili na kayo kung sino ang susuportahan ninyo. Ako, para sa akin, malakas ang laban ng bagong winner ng Miss Laguna at talagang masasabi ko din na iba din talaga ang dating niya. So, tignan natin. Di ba? Diyos ko, nakakaloka. Sumasakit ba ang ulo ninyo? Kasi ako, yes. Sumasakit yung ulo ko sa kanila. But good luck and wish all the best para sa Laguna. I hope na sana sila ang maipadala natin sa susunod na taon sa Miss Universe. Di ba? So, yon kayo guys. Ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin. So yon. So syempre, maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!